Meron na kay di gunitang puti.
Naman ko ko'y pangutana sa imuha.
Ang sabi pangutana na po nimo.
Basta, may nang safety ta.
Ang sa gani.
Kay bunog na ra ko aning butihan ni.
Punog lang gyapon.
Na ako'y pangutana sa imuha.
Unsa man?
Kung dili ka naging pulis, kung wala ka naging pulis, unsa kay imong laing trabaho?
Nurse.
Nurse?
Oh.
Og nganong nurse man?
Nurse, para ako'y tuli nimo.
Hmm.
Wala ka naging pulis.
Unsa man?
Sa may trabaho nimo karon.
Kuan. Maging porn star. Dugay na ako gipangarap. Hindi ka pwede.
Dili ka pwede mag porn star.
Ano man?
Kamay kag patoy-toy.
<laughs> Nanood man ka. Oy.
Unya kung magpakapelikula ka sa may title. Ang cute ni Junjun.
Ay, nanood man ka.
<laughs> Tangi.
Nanood man kay. May pagwa na lang ko ng kuntana na.